Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W R V, ang Radyo Totoo, C M N Bayombong, Nueva Vizcaya.
C M N Live Nationwide.
Wilma Baliton, magandang araw sa iyo.
Inirekomenda ang pagdedeklara sa bayan ng Kasibu, Nueva Vizcaya na maipailalim ito sa state of calamity dahil sa pag-atake ng African Swine Fever sa mga alagang baboy sa nasabing bayan. Umaabot sa labindalawang barangays ang apektado at uh, two hundred twenty-one na baboy na ang uh, namatay, kabilang na ang dalawampu't tatlo na kinuryente matapos magpositibo sa test na isinagawa. Ito ay mula sa limampu't anim na hog raisers na nasabing bayan. Ayon sa Municipal Agriculture Office, dati nang nawala ang A S F, subalit dahil sa isang kasalan kung saan bumili ng baboy sa ibang bayan, dito muling nag-umpisa ang nasabing issue. May isa rin umanong hog raiser na bumili ng biik mula sa isang bayan na infected ng A S F at pag-uwi ito sa kanilang bahay, maging ang ibang alaga ay namatay rin sa nasabing sakit. Dahil dito, nagpapanik na naman ang ibang hog raisers at ibinabagsak ang presyo ng kanilang mga alagang baboy. Subalit panawagan ng, ng Magro, huwag magpanik dahil direct testing naman ang isinasagawa at tanging ang mga nagpositibo sa test ang papatayin o kukuryentehin nila. Mahigpit din ang paalala ng mga ito tungkol sa biosecurity at binabantayan sa mga checkpoint na hindi lumabas ang karne o ang mga alagang baboy mula sa mga infected na lugar at hindi rin nagpapapasok ang mga walang A S F. Mula sa D W R V C M N Nueva Vizcaya, ito si Wilma Baliton para sa C M N Pilipinas, Lakas ng Katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Wilma Baliton, mula po naman sa Radyo Veritas, C M N Bayombong, Nueva Vizcaya.